One, two, yeah, let's go back, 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 back.
Alright, uh, good morning everyone. Ay, isa na naman pong adventures ang ating gagawin ngayong araw na to. <laughs> At uh, ngayon lang tayo ulit nakauwi ng Pilipinas, kaya gagawin natin ang ride natin mula po dito sa Malolos City hanggang uh, uh, Malico, San Nicolas, uh, Pangasinan. Ayan, uh, doon muna tayo pupunta sa ngayon. At uh, at least may ride tayo ngayon Sunday. Uh, next week kasi uh, start na ng uh, start na ng uh, Holy Week. Oo, di ba? Lunes Santo. Uh, at saka ng uh, uh, tawag nito. <coughs> Ayun na nga. At um, lagi naman tayo nagra-ride ng yearly kapag umuwi dito sa Pilipinas. Uh, at uh, ito yung isang uh, gusto ko sanang balikan itong uh, San Nicolas, Pangasinan, dito sa may Malico. At uh, last year kasi nagpunta rin na rin ako dito, kaya lang hindi ko pa hindi ko na i-record yung uh, ina, yung dinadaanan ko nun. Kaya subukan ulit natin makarating doon. <laughs> At tignan rin natin kung ano yung mga uh, kondisyon ng mga dadaanan natin doon. At least yung ibang mga makakapanood, at least alam nila. Uh, meron silang update kung ano nang uh, nangyayari sa mga daan papuntang um, uh, San Nicolas, Pangasinan. Uh, tayo ngayon yung bibiyahe mula Malolos City hanggang, uh, hanggang San Nicolas. Dito tayo dadaan sa may uh, San Miguel, Bulacan. Ayan, pa Nueva Ecija, alam nyo na yan. <laughs> Uh, update ko na lang kayo mamaya. Ha? Uh, bago kayo update mamaya, oras po natin ay uh, uh, two thirty na po ng umaga. Mas ginusto ko na kasi ng uh, medyo maaga para at least eh, uh, abutan ko o magkaroon man ng aberya yung ating ano, at least meron pa tayong uh, oras para makapag-ayos. Huwag naman sana mangyari na magkaroon ng aberya. Uh, gusto ko lang kasing uh, marating ng uh, oras ng uh, mga six ganon para at least eh, uh, yung pagsikat ng araw makita natin. Anyway, update na lang mamaya. Medyo madilim dito sa uh, uh, sa Pulilan uh, Road. Ito yung uh, gagawin kong daan mula Pulilan, tapos shortcut ako ng bypass road ng Pulilan. Ayun na, pabaliwag na. Anyway, update na lang ako. Alright, uh, nandito na tayo sa Nueva Ecija, dito sa Gapan, no, di ba ganon? Oras po natin makalipas po ang three thirty in the morning at uh, tuloy pa rin tayo sa ating biyahe mula po Malolos City hanggang Malico, Pangasinan. Ayan, dito sa may San Nicolas, Pangasinan. Ayan, talaga yung ano, <laughs> ang tama. <laughs> Anyway, At uh, nandito tayo sa part na ng Nueva Ecija. Normally, um, ang mga truck ay madami. Oh, di ba? Ganon. Kasi maraming mga nagbabiyahe dito papunta ng mga iba't ibang probinsya. Ayun na nga. Two bars na lang pala ang aking gasolina at tayo magpapagasolina muna at makapagpahinga ng konti. O, di ba ganon? Anyway. Ah, uh, malapit na tayo dito sa may uh, San Leonardo, Nueva Ecija. May friends tayo dito, yan si Elmer Parongaw. Uh, nagwo-work yan sa may uh, uh, Dubai. Anyway, at uh, update na lang tayo mamaya. Madilim pa rin, wala pa rin uh, makikitang maganda. <laughs> Ah, pahinga muna tayo ng konti dito. Ang ganda ng view, tingnan nyo. Grabe, no? Panalo. Ay, this is the best. Lalo na yung uh, bundok na yan na wala akong masabi. Ganda. Wow, amazing. Panalo. Alright, uh, dito tayo ngayon sa part na ng Rizal. So mga forty-one minutes nandun tayo sa Malico. Pahinga lang muna ng konti at namnamin natin yung uh, ganda ng view ng ano, ng mga kabundukan dito sa part ng Rizal. Ay nako. Game! G na tayo. Malico, here we come! Ganda, di ba? Uh, dito tayo ngayon sa San Nicolas, Pangasinan. Nalagpasan na natin na hindi na natin nakuhanan. <laughs> Nagpicture picture kasi ako doon sa may ano ng uh, art ng uh, San Nicolas. Hindi ko na tuloy ito nakuhanan ng video, kaya ayun. <laughs> Anyway, basta nandito tayo sa San Nicolas. Yung ganda ng uh, Malico Viewpoint ng uh, Pangasinan. Titingnan na. Mag-start na dito yung ano, yung uh, bangkingan yan. <laughs> Woo, ito na. Here we go. Malico, here we come. Daming buhangin, nakakatakot. <laughs> Woo!
Ayan, delikado dito yung uh, mga buhangin, no? Pagka sa mga bangkingan, no? Oh, iba, iba rin, no? Eh, kung makikita ninyo yung mapa, oh, tingnan nyo kung gaano kaliko-liko itong Malico na to. <laughs> Kaya siguro tinawag to ng uh, Malico. Kasi grabe talaga yung ano, yung uh, bangkingan. <clears throat> Tama naman, oh. Hindi ko alam kung kakapit ba rito yung ano ko. <laughs> Ah, yung gulong ko. <laughs> Kaya pa naman ng gulong. <laughs> Nakakatakot, ah. Ah, sige, larga tayo. Eh, ginusto mo yan eh. <laughs> Hindi, pangatawanan na natin. Ride pa more. Ah, ganda talaga ng Malico, oh. So, ayan, shot tayo ng ano, ng uh, medyo maganda. Uh, paakyat. Woo! <laughs> Katakot yun ah. Ito, akyatin natin to. Oo. Taas nito ah. Ayan, paakyat yan ah. Makikita nyo sa video, hindi masyado siya. Pero sa ano, sa totoong buhay talaga, mga talagang patarik talaga akyatin niya talaga. Lahat ng mga, mga nagmumotor dito, so, talagang mapapaano eh, mapapawaw. Ang ganda! Look at that! Hahanap tayo ng isa pang pwesto. Ang maganda magandang pwesto rito. Oh, ang ganda ng ano, ng bundok. Woo! Panalo oh. Talagang uh, the best talaga tong ano, itong Malico. Takot eh. Hanap tayo ng medyo maluwag-luwag. Ay, may ano dun, oh. Uh, parang ginawa nilang beautex. May kubo eh. Uh, baka siguro kampingan yan. Eh, hindi natin. Hello, kambing! Kambing na may bangs.
Oh, tibay nito. Grabe katibay ni sir. Ay nako. Baka mamatay ako pagka ginawa ko. <laughs> Ang hirap nun, no? Paakyat. Lalo na kanina yung dinaanan ng... Oh, grabe. Dinaanan natin kanina yung tinuturo ko na ano, na sa video, hindi masyadong ano, hindi masyadong kita yung pagkataas niya ng daan. Pero dito, sa totoong buhay talaga, kung makikita nyo, talagang patarik. Tapos bike lang siya. Iba din eh. Pakahirap nun. Tingnan nyo yung ganda ng ano, ng uh, buong uh, Pangasinan. Ayan na, ang ganda, diba? Ito yung uh, dala natin ngayon, yung uh, Venturi five hundred. Anyway, uh, tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating pagbiyahe, mga Tropa Pips. Uh, medyo malapit-lapit na rin tayo dun sa viewpoint. At uh, ninanamnam lang natin tong ano, yung uh, ganda ng uh, dinadaanan natin. The best talaga to. Ah, uh, wala akong masabi dito. Ang ganda ng Malico! Woo! Panalo! Isa sa mga favorite place ko tong ano na to, Malico. Ang ganda eh. Ah. Next time magka-camping tayo dito. Pagka meron tayong pagkakataon na meron tayong mga kasama. Yan. Mahirap kasi mag-isa, no? <laughs> Takot din ako, no? Baka mamaya eh nasa tent tayo, no? Tapos uh, daganan tayo ng ka <laughs> daganan talaga. <laughs> Yung uh, kapre, no? Tapos may mga wild eh, number one pa naman akong matatakutin. <laughs> Woo! Malico, ganda talaga ng uh, what the fuck?
Oh, may sea of cloud na oh. Ah, shit. Oh, ganda. Parang mas maganda rito yata mag-stop over ate sa banda rin. Good morning. Ah, parang maganda dito ah. Ah, yun oh. Ah, nakakatakot. Eh, gawin tayo dito sa mga maglappers. Wow! Amazing! Natin dito sa kabila. Ah, ito, ganda.
Sitting tayo sa Malico ngayon. <clears throat> Daming mga picture dyan sa ano, sa Malico. Oh, wait tayo. Anyway, uh, ayun na nga, narating na natin ng Malico Viewpoint. Ah, ang problema dun sa ano natin kanina, <laughs> hindi mo lang natin na videoan. Ay, nakalagi na lang ganon. Pagka pupunta dito, nagkakaproblema yung camera ko. Ano ba yan? Siguro next time, siguro makukuha na natin ng maayos. Ah, hindi pa naman tayo ganun kagaling uh, kumuha ng uh, video, no? Ay, nako. Tapos next time, itong way natin na to, pa uwi, ano tayo dito? Uh, baba tayo ng Santa Fe, tapos Dalton Pass.
Ayan, pa Nueva, uh, pa Nueva Vizcaya tayo. Uh, ay, Nueva Vizcaya. Uh, tapos Nueva Ecija. Ayan. Tapos doon lang tayo mag-ano. Doon tayo uh, siguro magla-lunch kung ano naman. Lunch naman ha, katatapos lang ng, uh, <laughs> ng breakfast ha. Grabe, yun na nga. Anyway, uh, magsa-sign out na ako dito sa ano na to. Uh, total pauwi naman na tayo. Uh, ayan. Um, anyway, uh, sign out na tayo dito. Para hanggang sa muli ulit na ating uh, pagbablog. Uh, sana makuha natin ng maayos. Anyway, uh, ito ang One Way Out Moto Adventures. At tayo uh, magsa-sign out na dahil pauwi na tayo. Tapos na ang ating breakfast ride dito sa uh, uh, Malico uh, Viewpoint dito sa may uh, San Nicolas, Pangasinan. <clears throat> Uh, magandang experience to ating ginawa na to. Ang uh, sarap ng food. Lalo na yung dinakdakan, napakasarap talaga. Ayos na ayos yung uh, ano, yung uh, pagkakatimpla nila. Ayun na nga. Oh, ang ganda. Kaya yun. Hi! Woo! Malamang mainit na to pa uwi.